1 peso NGC coin na binibili ko sa halagang 4,000 pesos, mga coin collector. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Meron nga po pala akong hinahanap na 1 peso NGC coin at ito nga po ay pwede kong bilhin sa halagang 4,000 pesos, mga coin collector. At ito nga po ay ang 1 peso NGC coin na Upper Mint Mark 2018, mga coin collector. Kung makikita nyo po itong hawak ko ng mga 1 peso ay year 2018 po yan. Bagong bili po natin ng mga brilliant condition o brilliant uncirculated condition. Ito po ay nabili natin sa bandang Marikina at nagkakahalaga nga po sa halagang 4,000 pesos, mga coin collector. Ayan po, kita nyo po yan, ang taon niyan, 2018 po yan. Ayan po. Ito pong nasa itaas ay lower mint mark. At ito naman pong nasa baba ay 2018 upper mint mark. Yan po ay nabili natin sa halagang 4,000 pesos. Baka po meron kayo mga gantong klaseng 1 peso NGC coin 2018 upper mint mark ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 4,000 pesos. Basta nga lang po tugma sa aking hinahanap, mga ka-coin collector. Yun lamang pong 2018 upper mint mark. Baka po mag-send na naman kayo ng mga 2018 lower mint mark. Yun po ay hindi ko binibili. Ang binibili ko po ay yung 2018 upper mint mark, mga coin collector. Ayan po. At bumibili pa rin po pala tayo ng mga 1 peso BSP series. Mga ganito pong klase na year 2005. Ito pong hawak ko na ito ay year 2005 sa 1 peso BSP series. Ito nga po ay binibili ko sa halagang 2,000 pesos. Ang mga gantong klaseng 1 peso BSP series. Ito po, Jose Rizal. Check nyo pong mabuti ang mga taon ng inyong hawak na 1 peso Jose Rizal. Yan po ay pwede ko bilhin sa halagang 2,000 pesos. Basta po yan ay year 2005, mga coin collector. At sa 25 centimo naman po na ganitong klase, ang binibili ko po ay yung year 2017. Yung mga ganito pong klaseng 25 centimo, mga coin collector. 2017 po ang binibili ko dito sa halagang 1,500. Ito pong 2017, ito pong kulay puti. Unawain niyo pong maigi ang aking mga sinasabi. Kung maaari po, isulat niyo po para po hindi kayo malito. At dito naman po sa kulay dilaw na 25 centimo, ang binibili ko po dito ay yung year 2006. Nagkakahalaga nga po ito ng 2,500.
Depende po sa kondisyon ng inyong hawak na barya. Kung yan po ay brilliant condition, pwede po yung mabili sa halagang 3,000 pesos. Pero kung yan naman po ay hindi magano'ng kaganda, pwede po yan bilhin sa halagang 2,000 pesos. Basta po yan ay year 2006 po dito sa kulay dilaw. Uulitin ko po, dito po sa kulay dilaw ay year 2006 at dito naman po ay year 2017 dito sa kulay puti. At dito po sa Jose Rizal ay year 2005 mga coin collector. Baka po magkamali-mali kayo ng send. Yung iba po hindi ko na nare-replyan sapagkat common coin lamang ang kanilang isinesend sa akin. Ang gusto ko po ay yung tugma sa aking binibili para po magkasundo tayo sa presyo mga coin collector. Sana po yun lamang po, unawain nyo pong mabuti ang aking binibili at bibili ko po yan sa inyo sa tamang presyo, sa mataas na halaga. Kaya po happy hunting po sa inyong lahat mga coin collector.